Pitong pekeng pulis ang nagsasagawa ng hold-up operations ang nasa kote ng mga operatiba ng Quezon City Police. Ang ulat mula kay Alvin Baltazar.
Tapos ang maliligayang araw ng pagpapanggap ng pitong individual matapos masilat sa modus nito ang magkunwaring mga pulis. Huli ang pitong suspect na nagpakilalang mga taga-kampo Karingal matapos pumalag ang dalawang bibiktimahin sana ng mga ito nito lamang nakaraang Biyernes sa Barangay Santa Lucia, lungsod ng Quezon. Ang isa sa mga biktima ng kawatan, basta na lamang isinakay sa isang van matapos magpakilalang pulis pero pinakawalan din matapos makulimbat ang pakay sa kawawang biktima.
Inantay ko yung ipabinter ko na lasing. Bigla na lang dinaanan ako nitong mga to.
Ang ina naman sa mga naging biktima ng mga peking pulis, hindi na nakayanan at tila bulkang sumabog sa galit nang makaharap ang mga suspect. Hindi napigilan ng damdaming ina ni Aling Adelaida Orendain na nagpakawala ng sunod-sunod na suntok sa mga bumiktima sa kanyang anak na animoy isang boksingerong gutom sa kampyonato.
Nangunguha sila, hindi na makalabas yan. Para, kasi modus nila yan, nangunguha sila ng bata. Nakita niyo yung sasakyan nila na ano? Nakita niyo yung sasakyan nila, walang pinto yung kabila? Dudukot na lang sila niya, tapos ipapatubos nila sa mga magulang.
Kinilala ang mga bogus na pulis na ang modus ay manghulidap na sina Ricardo Puzon, Edwin Malyari, Romeo Mendoza, Johnny Mendoza, Alejandro Cortez, Fernando Tolentino at Augusto Rodriguez. Nanawagan naman ng QCPD sa mga naging biktima ng mga peking pulis na magtungo sa kanilang tanggapan upang mas mapalakas ang asunto laban sa mga ito na nahaharap sa mga kasong usurpation of authority, robbery, grave threats at illegal possession of firearms. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.